Hi, what's up mga kadyat? Ngayong araw nga pala at alis po tayo ngayon papuntang Amore Mio Resort at maikling biyahe ito mga kadyat. Maikling konti lang ito mga kadyat ng biyahe at kasabay ko sa Tita Doktora, Ninong Pao, si Kate, si Aiden, si Gab, si Dwayne at si Ate Joy din, tsaka si driver namin pala si Ninong Weng. Medyo traffic na pala papunta o pabalik man at nagbiyahe kami agad ng mabilis papuntang bypass. Ito pala mga kadyat, paturbina nga pala muna pala kami mga kadyat. Maganda pala ang biyahe dito, medyo traffic nga pala dito mga kadyat. At pagkapasok namin sa bypass, medyo papaikot pa kami dahil may reinforcer dito or mga poso nandito mga kadyat. Kaya nagpasya kami magbiyahe na mabilis pero naabutan pala ng traffic dito dahil sa sobrang bilis ni Ninong Weng pa-drive, agad kami napag-shock at napasaya kami. Parang nasa carnival ito mga kadyat. Sus, ano ba yan mga kadyat? Ang grabe, si Ninong Weng, mabilis magmaneho yan mga kadyat. Parang nasa carnival. Saya-saya, saya-saya dito. Saya-saya pala suspension ng van. Ang saya-saya talaga dito sumakay. Kahit maraming pasiter mga kadyat. Solid din yan mga kadyat. Napakasarap dito umupo sa likod. At pagkatapos pala namin magbiyahe dito mga kadyat, medyo naabutan kami ng traffic papuntang bypass kaya tuloy-tuloy pa rin ang biyahe hanggang ngayon mga kadyat. Medyo inabutan pala ito ng traffic kasi gawa ng mga pansol dahil pupunta na pala kami mga kadyat. Medyo traffic pala pabalik pero papunta pala dito sa resort hindi naman masyado traffic. Kaya nagpasya kami maghintay muna at nagpapahinga at natutulog po kami. Yung mga alert na rin mga kasama ko natulog din sa van mga kadyat. Nandito na pala kami sa ruta namin. Medyo traffic pala papuntang Los Baños pero naabutan pala ito ng matinding traffic mga kadyat. At sa wakas mga kadyat, nandito na po tayo sa Amore Mio Resort at kung saan magbabanding kami ng mga pinsan ko. Ayan sila Tita Doktora, Ninong Pao, si Aiden, si Gab, si Ate Joy. Ayan, sa wakas mga kadyat, naulan na pala dito sa resort kaya nagpasya na kami pumasok sa kwarto at kumuha kami ng slime dito mga kadyat. Ang saya-saya nitong kasama ang bonding moments ng pinsan nyo. Ayan, nilagay namin ng glue. Pagkatapos namin lagay ng glue, shaving foam pa mga kadyat. Syempre, di makakalimutan, halu-haluin na natin yung mga kadyat para magkapasok o magkahalo natin yung glue sa shaving foam. At pagkatapos namin siyang ihalo, agad namin nilagyan na pang slime mga kadyat. Oh. Salamat yan mga kadyat. Hinalo-halo ko pa yan mga kadyat. Parang pizza talaga ng Pizza Hut yan mga kadyat ng Shakey's. Medyo madikit lang mga kadyat kaya nagpasya ko na ayusin to parang clay na clay talaga. O mga kadyat, solid din yun mga kadyat. Medyo kinapos na yung kamay ko doon at dikit na dikit mga kadyat. At kaya kung tiniisin muna mga kadyat, ayun sila Gab, Aiden, Gumagawa sila ng slime. Si Kate, si Dwayne, ayun sila mga kajad, oh. Habang sila gumagawa, oh, nilalagyan sila ng slime, parang pizza din yung mga kajad. Siyempre, di ako papatalo. Haluin-haluin na natin, damihan natin yung slime na nilalagyan doon sa parang tubig niya mga kajad. Hindi ko alam kung yung slime na yung nilalagay ni Kate. Medyo nilalagay, kinakapos na ako dito mga kajad. Ang ganda-ganda pala nung slime ni Kate, medyo kaya pati mahirap, kaya medyo madali lang mga kajad. Ayan, tapos na namin, ito na yung final result. Pagkatapos namin, kailangan natin may kulang, lagyan natin ang full coloring niya mga kajad. Tapos si Kate at nagpalo sa akin ng slime, syempre di mapapatalo yan. O, di ba mga kajad, parang color blue na color blue yan, oh. So, hindi yan mga kajad. Ayan, tapos sila mag-slime, hinahalo-halo nila yung kanilang mga slime nila mga kajad. Syempre hanggang dito na lang mga kajad. Magpapahinga muna ako, gagawa na ako ng assignment mga kajad. At kinabukasan pala mga kajad, umagang umaga na pala ngayon mga kajad. At handa na mga pinsan ko mag-swimming dito sa swimming pool. Syempre masaya dito at kasama mo buong pinsan mo. Ayan sina Kate, Dwayne, Aiden at Gab. Naglalaro sila ng volleyball. Syempre di ako papatalo, swimming din ako mga kajad. Alive na alive sila dito kasi yun ang pinaka-bonding moments namin magpipinsan. Eh si Kate, oh, nakasakay siya dito. Si Aiden at si Gab, ayun sila, nag-swimming sila, pati si Dwayne. Siyempre, saya-saya dito mga kajad, parang kayo nasa swimming pool o sa fun pool yun mga kajad. Siyempre, nandito pala si Lolo mga kajad, nakisama na rin, bantayan natin yung mga pinsan natin mga kajad para meron tayong bonding moments at marami pang iba. Ay, saya-saya oh, parang nag-splash-splash na tubig mga kajad. Ang galing-galing dito mga kajad. Pwede rin yan kayo magganyan-ganyan sa inyong mga bahay nyo or so much more. Siyempre, di natin pagpatalo ako. Eh, buhos-buhos tubig mga kajad. O, di ba ang saya-saya? Ayan, yung fountain para sa resort, ang ganda nito mga kajad. Solid din yan. Pero hindi na magpapatalo, eh, meron din bubbles mga kajad. O, sa kiddie pool, oh, saya-saya dito mga kajad. At pagkatapos, binigyan kami ni Ninong Pao, Tita Doktora ng mga damit, chocolates from Balikbayan Box mga kajad. Nice. Thank you Tita Doktora, Ninong Pao sa mga gifts, Lola Jet and Lolo Pons po sa mga regalo. Bayayan natin yan kay Lord. Salamat po ako kay Papa God at sa lahat. So hanggang dito na lang mga kajad. Hanggang dito na lang, paalam muna ako. Bye bye. Hanggang dito na lang po. May part 2 pa bukas magpipinsan.